Liwanagan kayo na talagang hindi kayo paalisin dito, parang caretaker kayo nitong lugar na to.
Ah. Opo.
Eh, yung mga gamit nyo, <laughs> siyempre, ibabalik nyo rito.
Opo.
Para siyempre maging maalwan yung lugar ninyo rito, no? Yung pag-stay nyo rito.
Opo.
Yeah?
Opo.
Sa mga susunod na araw, eh, balik kayo sa dati, nasa bangketa uli kayo, no?
Hanap ng ano. Oo, ano, Sir Efren, baka mabalik kami sa dati. Dalawa na pagpilian namin. Oh, tira sa ilalim ng tulay, bangkita.
Tapos na, tapos na yung bakod dito sa bahay ni na tinitirhan ni na Ate Jenaline and Albert. Panigurado ko, aalis na talaga sila rito. Kasi magsisimula na yung construction ng bahay ng may-ari nitong lugar na to. Tao po! Oh, may nag-iiyak. Iiyak si sana all. Kuya Albert, good morning!
Morning po.
Oh. Umiiyak, nagwawala si sana all. Kumusta kayo, Kuya Albert?
Okay lang.
Pasensya na kayo, napaaga ako ng dating.
Sige po.
5:30, mag-aalas 6 ng umaga po mga katuwang. 5:30 ng umaga, andito na ako. Sina Kuya Albert. Kasi kahapon, di ko sila naabutan dito. Dalawang beses akong pumunta rito, Kuya Albert, kahapon.
Opo. Nagpintura po ako kahapon po.
Di ko kayo naabutan, ha? Ha?
Nagpintura ako sa Alawihaw.
Ah, nagpintura ka.
May nagkuha ako extra pintura.
Ay, very good. At least may pangbigas-bigas, no?
Opo, gawin ng laundryhan daw yun.
Ha?
Babalik na po ako doon mamaya.
Ah, babalik kayo. Ay, tama-tama.
Nagayak <laughs> po, buti naabutan mo.
Oo, buti inagahan ko talaga kasi iniisip ko baka may hanap buhay kayong mag-asawa kaya inagahan kong punta rito.
Oo.
Pasensya na kayo, ha?
Opo. Okay lang po.
Saan si Ate Jenaline?
Nandiyan po sa loob.
Sa loob.
Opo.
Oo, eh, yung mga...
Na lang.
Kuya Albert, tanim nyo na yan?
Oo.
Ano yung mga tanim dyan?
Mga sibuyas, pitsay.
Ayun. Mabuti pumayag yung may-ari ng lote ng bahay ng lugar na to.
Sitaw. Pumayag din naman po.
Pumayag naman.
Oo.
So, ibig sabihin, baka magtagal pa kayo rito.
Opo.
Ha? Kasi pumayag na magtanim eh, no?
Opo, dito.
Ang bait naman ng may-ari.
Dito na lang muna daw.
Ha?
Ang inaano niya sa amin, ayusin lang daw yung bubong. Tumutulo.
Ah, ayusin yung bubong ito. O, ibig sabihin, tatagal pa kayo.
Pawid. Tagal pa.
Ano?
Opo.
Ay, very good. Very good.
Sayang naman daw pag mangupahan.
Ha?
Mahal daw ang pangupahan ngayon.
Kaya nga eh,
Oo.
alam mo, kung tutuusin, kung kayo talaga paalis na rito, naghanap ako ng lugar ninyo, 1,000 monthly sana.
Opo. Ah.
Doon sa may lugar ng Bibiraw ba yon?
Opo.
Oo, may bahay na sana kayo lilipatan doon, 1,500 monthly.
Ah.
O, pera ilaw tubig, no?
Opo.
Eh, kaya lang, Pakiramdam ko, hindi na muna kayo paalisin dito. Kung matagal-tagal pa, no?
Ah.
Good news yun ngayong umaga. At least, eh, di ako mag-aalala na baka matagpuan ko na naman kayo sa bangketang
Ah. <laughs> Balik sa dati.
balik sa dati.
Opo.
Oh, bakit nag-iiyak si Sana All? Tara, punta natin sa loob.
Bubuksan daw niya. Pinto.
Ha?
Buksan daw niya yung gate.
Buksan ako. Ay, very good. Hello. Uy, very good. Si ano to? Si Albert Jr. Oh, sana all. Oh, bless, bless. Oh, kunin mo kay Albert. May sardinas ano diyan? Sardinas noodles. May tinapay pansit yan. Bigyan mo sa mga bata.
Opo.
Meron pa, breakfast muna sila. At least ang good news dito mga katuwang, sabi nga ni Kuya Albert, yung may-ari ng lugar na to, pinayagan silang magtanim-tanim. Ibig sabihin, magtatagal pa sila dito.
Kaya na kami.
Oh, kumain na. Kumakain na si Sana All.
Opo.
Natahimik eh. Ayun. <laughs> Pagdaan ko kasi doon sa lugar na lagi akong bumibili doon pag umaga nung pang-breakfast nyo, hindi pa luto yung ano, paborito ni Sana All na spaghetti.
Pinto. Ah.
Eh may luto ng pansit. Sabi ko, yung pansit na lang.
Aga po.
<laughs> At least may makakain si Sana All.
Aga.
So may trabaho ka ngayon.
Opo, maya-maya po.
Yung pagpapanday, karpintero, no?
Pintura.
Ah, pintura. Marunong ka pala magpintura.
Opo.
Okay. Magkano ang daily nun?
400 yata po.
Ha?
400.
400. Okay na rin, no?
Opo.
Makakabili na rin ng bigas pagkain ninyo.
Opo.
So at least, eh, pag good news rito,
Opo.
tatagal-tagalan pa kayo rito, no? Naghanap sana ako ng lugar ninyo na malilipatan.
Opo.
Naalala ko nga yung sinabi na Ate Jenaline na baka pagbalik namin dito eh, hindi na namin kayo matagpuan at eh, bumalik kayo sa dati sa bangketa.
Opo.
Sabi ko kawawa naman sila, lalo yung mga bata, kawawa naman, no?
Opo.
Kaya naghanap sana ako ng lugar para sa inyo.
Opo.
Eh, arkilahan nyo, no? <clears throat> Pero siyempre, mas maganda kung dito na lang din kayo, no? Magkano nga ang rental nyo rito?
500 po.
500. Eh, napakaliit, no? Kayang-kaya, no?
Kaya po.
Oo.
Kaysa doon sa 1,000. Medyo malayo pati yon sa Bibiraw, doon sa may lugar ni Nanay Mirna. Kapitbahay nyo sana doon si Nanay Mirna at Ate Malu.
Looban po.
Oh, hindi naman, tabing kalsada rin.
Ah.
Oh, maglalakad lang mga 20 meters mula sa kalsada. Kaya nga lamang, ay hindi, pareho lang halos ang distansya nito sa sentro.
Kasi
Sa sentro nitong Daet, yung lugar na yon.
ah.
So at least, dito, may compound kayo, no? Doon maraming kapitbahay, tabi-tabi. Dito makakapagtanim-tanim pa kayo, no?
Gulay pa. Ang dami saging.
Oo, ang dami niyong may tatanim na gulay dito.
15 puno yan ang munga eh.
Ha?
15 puno.
15 punong saging?
Opo, dami.
Dami, ha?
Hindi pa namunga lahat.
Oo. Very good. At least dito sa lugar na ito, makakapagtanim kayong mag-asawa, no?
Opo, gulay.
O, may sarili pa kayong compound, no?
Sarili. Ah, pinaktahan na.
Eh, palibot na ng bakod. Yung may-ari, ang sabi, hindi pa magpapatay ng bahay.
Hindi pa po. Anak naman po niya patayo niya.
Hindi pa. Ha?
Anak daw po niya.
Ah, yung anak niya. So wala pang plano.
Wala po.
Ay, very good.
Patayo siya dyan yung ano lang parang pag nagpunta siya dito parang pahingahan lang.
Ah, okay. Parang kubo-kubo, no?
Opo, patayo daw siya dyan kubo.
Okay, okay. Mm. So, at least, eh, yung pag-aalala ko sa inyo, eh, maiibsan na na baka pagpunta ko. Kahapon nga, pagpunta ko, wala kayo. Dalawang beses akong pumunta rito, inisip ko, baka kako wala na yung dalawa, <laughs> yung pamilya ng dalawa rito.
Kahapon po.
Baka kako nasa bangketa na.
Nandun.
Kaya nag-ikot ako sa sentro ng Daet, hinanap ko kayo.
Oh.
At least, eh,
Dito kami sa harap pong gasolinahan sa Urban Ritz.
ha?
Diyan sa may Alawihaw.
Ayan, oh.
Doon ko trabaho sa may harap ng gasolinahan sa Urban Ritz.
Ah, okay. Yung sa may tapat ng gasolinahan.
Opo, harap nun. Yung may laundry gagawin.
Okay.
Doon ako nagpipintura.
Laundry shop.
Opo.
Okay, okay.
Pintura.
Ilang araw ka na doon?
Kahapon pa lang ako nagsimula.
Okay, okay, okay. Mm. Okay, very good, very good. At least, eh, may hanap buhay ka, no?
Oh, may hanap buhay. Opo.
Si Ate Jenaline. Si Ate Jenaline, naglalaba na rin.
Naghanap. Opo. Naghanap siya labada.
Oh, very good, very good. Yun maganda, nagtutulungan, no?
Tapos, opo.
O, paano yung bata?
Ito, dala ko yung dalawa.
Dala mo tong dalawa.
Sa kanya yung isa.
Ito, dala mo to.
Opo, yung dalawa.
Ha?
Yung dalawa sa akin dala.
Itong dalawang ito, si Sana All tsaka si Albert Jr., dala mo.
Opo.
Si Ate Jenaline, habang naglalaba, dala naman yung bunso.
Dala yung bunso po.
Grabing sakripisyo, no?
Opo.
Pero siyempre, itong dalawa may kalikutan habang ikaw eh nagtatrabaho, baka mamaya eh nandun na sa kalsada, di ka nagmamalay.
Oh. Buti na sila nakaupo lang sa tabi.
Ha?
Kaupo lang po sa tabi.
Okay.
Di man naalis.
Si Ate Jenaline naman, habang naglalaba, dala yung bunso.
Oh.
Di naman maglilikot yun at di pa naman marunong maglakad, no?
Opo.
Okay.
Malambat pa lang. <laughs>
Mm. So, ganun.
Ano pa lang siya.
Paano yung ibang gamit nyo na nakaiwan?
Ano lang po muna diyan lang po muna ilagay siguro.
Ha? Ano na?
Doon lang po muna siguro ilagay.
O, yung lamesa nyo, yung Durabox na lalagyan ng mga damit nyo, yung padyak nyo.
Doon na lang muna po. Ang padjak na lang anuhin namin, ayusin ko.
Ha?
Yung padjak na lang. Ang ayos-ayusin ko yan.
Oo. Hindi, ganito mangyayari niyan sa inyo kung hindi nyo ibabalik dito yung mga gamit nyo. Ganito na lang, no?
Ah.
Okay. Sana kung... Adi yung mga gamit nyo nandyan sa lalagyan na yan.
Nandyan po.
Dito sa kahon, dito.
Opo, nandyan sa
Okay. Yung plastic, yung ang tawag yan.
tab.
Rukan.
<laughs> Turukan.
<laughs> Oo. Oo, nandiyan yung mga damit nila. Kasi yung mga gamit nila mga katuwang, eh, iniwan na nila sa isang kakilala diyan sa Urban 4 kasi inaalala nila, aalis na nga sila rito. Okay. Kaya pinaulan na nila ibang gamit nila.
Nahirapan maglipat pag ano, sakali.
Oh, para hindi sila mahirapan maglipat, paunti-unti iniwan na nila doon sa kakilala nila yung mga gamit nila. Kaya mapapansin nyo, wala na sila halos mga gamit dito. So pag naliwanagan kayo na talagang hindi kayo paalisin dito, parang caretaker kayo nitong lugar na to, eh, yung mga gamit nyo <laughs> siyempre ibabalik nyo rito.
Ah. Opo. Opo.
Para siyempre maging maalwan yung lugar ninyo rito, no? Yung pag-stay nyo rito.
Opo.
Ha?
Opo.
Okay. So, sige Albert ha.
Opo.
At least eh, hindi na ako mag-aalala na baka sa mga susunod na araw eh balik kayo sa dati na sa bangketa uli kayo, no?
Opo. Hahanap ng ano. Oo.
Oo. Kahapon nag-alala talaga ako eh. Dalawang balik ako.
Kaya lang nag-alis.
Punta ako ng umaga siguro bago magtanghali, wala kayo.
Nag-alis na to.
O punta ako ng siguro mga before mag-5 yun ng hapon.
Ah, nandyan.
Wala pa rin. Sabi ko, nasan dalawa? <laughs> Yung pamilya ni Kuya Albert at Jenaline.
<laughs>
Inisip ko baka nasa bangketa na ako. Kaya kagabi nag-ikot ako dyan sa sentro. O sa bayan, sa downtown.
Punta sentro.
Hinanap ko kayo.
Ah.
Hindi ko natagpuan. Sabi ko, aagahan ko kako, early morning. Yo, ito nga, 5:30 ng umaga, andito na ako.
Ah. Opo.
Pasensya na kayo ha.
Opo, sige po.
Naabala ko yung inyong pagtulog, ano?
Okay lang po.
Ha? Sabagay, aalis ka na rin naman, no?
Opo.
Magtatrabaho ka na. Kasama mo itong dalawa.
Dalawa po.
Okay. So, assistant mo tong dalawang ito. Ay, tama-tama naman pala at nagbe-breakfast na sila, no?
Opo.
Okay. Sa Ate Jenaline naman,
Hanap yan dyan po.
hindi ko masyadong nilalakasan ko yung salita ko kasi tulog pa si Ate Jenaline at yung bunso. At paggising nito, pupunta rin sa trabaho si Ate Jenaline at yung bunso, yung baby, maglalabada.
Yan po.
No? Okay. Salamat ha, Kuya Albert ha.
Opo, sir.
Ingat kayo lagi ng mga anak mo.
Bye-bye daw, bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye daw.
<laughs> Sana all, bye-bye, sana all.
Daw, bye-bye.
Bye-bye. <laughs> Busy-busy. Busy-busy yung dalawa.
Kain.
Nilagyan ng net, oh. Kasi may naglagay sila ng alagang manok dun sa loob, di ba, Kuya Albert?
Opo, pilinis ko po ito.
Oo. Ang ganda talaga ng bahay na malaki ang compound. Makakapagtanim-tanim ka, ayan. Makakapag-alaga ka ng manok.
Nandito, ganda ng kulungan.
Ha? Yun. Anong manok ito, Kuya Albert?
Kabir.
Ha?
Kabir po.
Ano-ano?
Kabir.
Taber yung tawag dyan? Di ba yung manok na lumalaki?
Hindi po yun.
Ha?
Pero malaki po.
Yung malalaking manok yan, ano? Okay.
Dami.
Nilagay nung may-ari.
Opo.
Ikaw mag-aalaga.
Sila po.
Okay. Sana hindi na kayo talaga paalisin. Kayo na lang yung sana <laughs> maging caretaker, no?
Bantay po.
Very good, very good. Salamatan mo Kuya Albert yung may-ari, ha? Pakabait, no?
Mabait po. Kapatid kayo ni Sir Harry.
Oo.
Galing ibang bansa.
Ayun. Yan yung mga tanim mong ano, no?
Opo. Saging.
Tawag yan?
Kalamansi.
Kalamansi. May mga bunga na yan, no?
Mayroon po. Bulaklak lang po yan.
Ha? Oo. Hindi yung mga native na manok, ano?
Halo po. Ito may native isa.
May native. Di sila nag-aaway-away.
Sabi nga ano niya, nasa US daw siya, nanonood siya sa ano niyo, sa YouTube niyo.
Oo. Oo. Oo.
Yun daw ang libangan nila.
Oo, panonood. Yung nasa Amerika sila.
Opo.
Nandito na sila ngayon.
Nandito sa Pilipinas po.
Ah, okay.
Dito na sa ano.
May-ari kasi dati nito nasa US.
Oh.
Ngayon umuwi ng pamilya nila, ano?
Opo.
Okay. Oh, andito na sila sana all. Oh, tapos na kayong kumain? Tapos na kayong kumain?
Isa po.
Oh, tapos na daw. Oh, saan ka na pupunta sana all?
May itlog na.
Ganda ng lugar niyong ito, lalo sa umaga, no? Tahimik.
Yung
Sariwang hangin, ano?
mga laki ng sitaw po.
Marami kang tanim. Ito ang nakakamiss dito, Kuya Albert, kung aalis talaga kayo, itong lugar na to.
Kita mo, ano, saging, dami bunga.
Kasi yung mga tanim ninyo, ano? Ano yun? Ano yun?
Ano po, pizza yan din.
Pichay. Ito naman sitaw.
Sitaw. May sibuyas. Mga sili.
Galing.
Ang daming saging oh. Next week kailan
Ah, nagbunga na yung mga tanim mong saging, oh.
Ang dami.
Dami, oh, lalaki. Sabayan, ano? Yun, yun.
Ayun ang pinakamalaki oh.
Ha?
Pinakamalaki.
Ayun, oo, laki nga.
Gulang na.
Oo.
Ayun.
Ayun.
Ayun pa oh.
Oo, dami.
Meron.
Namunga na yung mga tanim mong saba, no?
Siya po.
Oo.
Lalaki. Next week.
Ang galing. Daming bunga yung mga tanim mong saba, oh.
Opo.
Lalaki pati.
Malalaki na.
Kaya nakakapanghinayang din, ano?
Oh, hinayang nga ako.
Oo. Ano sabi ng may-ari sa'yo, marami kang tanim. Siyempre, tuwa yun sa'yo.
Tuwa siya, dami ng tanim.
Oo, hindi na natiwangwang, hindi na sayang yung lote, no?
Hindi nasayang opo.
Yung lugar, no? Marami kayong tanim.
Kaya daw di niya inanuhan noon kasi gusto niya bakuran talaga.
Ha?
Pinasurvey niya ito.
Okay.
Para kami nagawa yung mga poste.
Mm.
Nag-helper ako niyan ilang araw, 5 yata.
Mm.
500 ang araw ang bigay sa akin.
Oh, very good, no?
Bait.
Binayaran ka pa, di ba?
Oo, binayaran. Dito pa nakatira. May bayad.
Very good, very good. Bert, ha? At least sa ngayon, di ako mag-alala na mawala kayo rito, no?
Opo.
At kahapon nga, nakadalawang balik ako dito, di ko kayo matagpuan. Kaya inisip ko, baka kayo ay nasa bangketa na naman o kaya doon sa ilalim ng tulay na sinabi nyo na posibleng puntahan ninyo, no?
Opo. Opo.
Di ba? Ha?
Opo. Nag-alala po ako, ano, Sir Efren, baka mabalik kami sa dati. Dalawa na pagpilian namin. Tira sa ilalim ng tulay, bangkita. Takot po kami na delikado sa mga bata. Wala naman po kaming permanenteng trabaho. Extra-extra lang. Kaya ang hanap buhay namin, tama lang pagkain. <laughs> Wala naman kami pang-upa.
Buti dito ang upa nyo, 500 lang.
Opo.
Yung may-ari pa, hindi masyadong... Hindi, oo, kasi...
Mabait po. Nandito siya, binibilhan kami ng isda. Dito siya nakain.
Yes, oo. Tama, tama.
Kaya maganda daw dito.
Mm. So, kapag ka nagkataon talaga, dalawa lang ang pupuntahan nyo.
Dalawa lang po.
Bangketa, sa ilalim ng tulay.
Bangkita. Ilalim ng tulay.
Pero ano talaga yung pinaka mo? Pinaka plano mong puntahan? Bangketa o ilalim ng tulay? Hmm?
Oh.
Ano?
Sa ano po, sa tulay.
Sa tulay?
<laughs> Delikado.
Bakit?
<laughs> Delikado ang mga bata pag nagbaha. <laughs>
Ah, delikado. So, negative yung sa tulay kasi delikado sa mga bata nga talaga yung pag nagbaha yung ilog eh.
Opo. Opo. Opo.
Oo.
Delikado. Tatlo pa naman yung
Oo. Correct. So, malamang bangketa.
bangkita po. Sa ano lang siguro.
Mhm. O, paano? Alis na ako ha?
Sige po.
Okay.
Salamat.
At least eh, andito kayo. Andito pa kayo.
Opo. Nabutan. <laughs> Gayak na ako maaga.
Oo.
Kaya sabi ko nakapunta doon. May hakutin ng kahoy. Sabi ko, may bayad naman yun.
Mm.
Panggatong, libre panggatong.
Mm.
Sabi ko sa akin na lang, hiningi ko.
Maraming salamat po, Sir Efren, sa pagdalaw niyo sa amin. Hindi niyo kami pinabayaan hanggang ngayon, nakilala niyo kami.
Kahapon nakadalawang balik ako. Inakala ko tuloy baka nasa bangketa na kayo o kaya nasa ilalim ng tulay na. So at least ngayon, inagahan ko, andito pa pala kayo, no?
Opo. Nandito pa ako.
Okay, okay. Ha?
Hindi pa po namin ano tiyak, Sir Efren, kung kailan kami dito.
O hanggang kailan?
Opo.
Ba't di nyo tanungin yung may-ari?
Wala po. Inantay lang po namin kung ano sasabihin niya.
Kung yung sasabihan kayo?
Opo. Kung ano sabi niya, di, babalitaan na lang po niyo kayo kami.
Oo.
Balitaan na lang po.
Eh basta't kung hindi na kita o hindi ko na kayo matagpuan dito, dalawa lang ang pupuntahan ko.
<laughs> Tulay.
Bangketa o ilalim ng tulay.
Opo.
Ganon?
Opo.
Okay, kagabi, nag-ikot ako sa sentro.
Oo.
Hinanap po kayo sa sentro, baka nasa bangketa na kayong mag-anak.
Opo. <laughs>
Hindi ko naman kayo natagpuan.
Opo. Madilim na po kami nag-uwi kagabi ay.
Ah, okay.
Oo.
Very good. At least eh, dito muna kayo, no?
Opo.
Hindi pa naman nagsasabi yung may-ari.
Hindi pa po.
Napaalis na kayo, ano?
Hindi pa po. Pinatanim pa naman. Pinatanim ako. Ibig sabihin, hindi muna dito.
Oh, pinatanim pa nga kayo. Ibig sabihin eh, tatagal-tagal pa, no?
Opo. Abang wala pa daw na ano kita.
Oo, okay, okay, sige.
Malipatan. Opo.
Okay, ingat kayo ha.
Sige po. Maraming salamat po.
Okay, okay, okay.
Opo.
At least eh, dito pa sila.
Ayusin ko ang ano ko, ayusin ko lang.
Kahapon eh, dalawang balik ako rito, di ko sila natagpuan. Nag-alala ako na baka nasa bangketa na sila o sa ilalim ng tulay. Pinayagan pa silang magtanim ng mga tanim-tanim nila rito. Ibig sabihin, wala pang plano yung may-ari na paalisin sila rito. Alis na ako.
Sige po.
Sipag talaga nito ni na Kuya Albert, Jenaline.
Maraming salamat po, Sir Efren. Hindi mo kami pinababayaan hanggang ngayon. Ilang years na. Pero lagi kayo nagsusuporta sa amin. At hindi po dahil sa inyo, nasa bangketa pa kami ngayon. Sa ilalim ng tulay siguro. Hindi dahil sa inyo. Maraming salamat sa mga tumutulong sa inyo po o binibigay sa amin. Maraming salamat po.
Sige na, alis na ako ha.
Opo.
Ingat kayo, ingat kayo.
Opo, opo.